Pananagutan din.
Panatilihing malinis ang mga halalan at sumunod sa pasya ng nakararami. Mahalin at igalang ang iyong mga magulang. Paglingkuran mo silang mabuti at pasalamatan. Pahalagahan mo ang iyong karangalan gaya ng pagpapahalaga mo sa iyong buhay. Ang karalitaang may dangal ay higit na mahalaga kaysa sa yamang walang karangalan.
Maging matapat sa pag-iisip at sa gawa. Maging makatarungan at mapagkawang gawa, ngunit marangal sa pakikitungo sa kapwa.
Mamuhay na malinis at walang pag-aaksaya. Huwag maging maluho at mapagkunwari. Maging simple sa pananamit at kumilos ng maayos.
Mamuhay na gaya ng inaasahan sa iyo ng marangal na tradisyon ng ating lahi. Igalang ang alaala ng ating mga bayani. Ang kanilang buhay ay halimbawa ng daan tungo sa tungkulin at karangalan. Maging masipag, huwag ikatakot o ikahiya ang pagbabanat ng buto. Ang pagiging masipag ay daan tungo sa isang matatag na kabuhayan at dagdag sa yaman ng bansa.
Umasa sa iyong kakayahan sa pag-unlad at kaligayahan. Huwag agad mawawalan ng pag-asa. Magsikap upang makamit ang katuparan ng iyong mga layunin.
Gampanang maluwag sa kalooban ang iyong mga tungkulin. Ang gawaing hindi maayos ay higit na masama sa gawaing hindi tinapos. Huwag ipagpabukas ang gawaing maaari mong gawin ngayon.
Tumulong sa kagalingan ng iyong pamayanan at palaganapin ang katarungang panlipunan. Hindi ka nabubuhay na nag-iisa, kapiling ang iyong mag-anak lamang. Bahagi ka ng isang lipunang pinagkakautangan ng pananagutan. Ugaliin ang pagtangkilik sa sariling atin at sa mga kalakal na gawa rito sa atin.
Gamitin at linangin ang ating likas na yaman at pangalagaan ito para sa susunod na salinlahi. Ang mga kayamanang ito ang minana pa natin sa ating mga ninuno. Huwag mong gawing kalakal ang iyong pagkamamamayan.
Bukod sa hearty breakfast, paliligo at pagpa-power dressing, ano pa ang magandang paghahanda sa pagpasok sa opisina? Make it a habit to listen to Pro Tips dahil araw-araw, bibigyan kita ng baon para sa inspirado at productive na pagtatrabaho. Ako si Maloy Malibiran Salumbides, kasama mo sa Pro Tips sa himpilang ito ng F E B C. Be a blessing in the workplace today.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, alas sais trenta ng umaga.
Mula sa F E B C Radio, narito ang Bagong Araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw tayo ng Miyerkules at G sa buwan ng Setyembre taong twenty twenty-five para sa Bagong Araw. Ito po ang inyong tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang.
Bagong araw, bagong balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, Senador Jinggoy Estrada at Senador uh, Joel Villanueva idinawit sa maanomalyang flood control projects. Dating D P W H Engineer Bryce Hernandez inilipat ng kustodiya sa Camp Crame. At sa kalakalan, PhilHealth iginiit na hindi nalulugi, ngunit umaasa ng dagdag suporta para sa mas malawak na benepisyo. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Bagong araw, pangunahing balita.
Pinangalanan ni dating Bulacan First District Assistant Engineer Bryce Erickson Hernandez ang ilang senador na sinasabing sangkot sa katiwalian sa flood control projects. Kabilang sa mga tinukoy ni Hernandez sina Senators Jinggoy Estrada at Joel Villanueva sa pagdinig ng House Infrastructure Committee kahapon. Kasama rin sa kanyang pinangalanan sa pagdinig ay uh, sina dating D P W H First District Engineer Henry Alcantara at Undersecretary Robert Bernardo. Kasabay ng pagbubunyag ng pangalan ng mga senador, hiniling ni Hernandez na huwag na siyang ibalik sa Senado dahil nangangamba umano siya para sa kanyang kaligtasan. Matatanda ang Senate in contempt ng Senate Blue Ribbon Committee si Hernandez makaraan itong ilang ulit na pabulaanan ang kanyang pagpunta sa kasino. Sa kanyang written affidavit, sinabi ni Hernandez na tumanggap ng thirty percent S O P ang mga nabanggit na senador mula sa flood control projects. Sa isang pagkakataon pa niya ay nagbaba si Estrada ng three hundred fifty-five million at ang S O P rito ay thirty percent. Anya, ang mga driver ng District Engineer Bulacan ang nag-deliver nito habang noong twenty twenty-three naglabas ng six hundred million pesos si Senator Villanueva at ang S O P nito ay thirty percent. Mariin namang itinanggi ni Alcantara ang mga alegasyon ni Hernandez.
Bagong araw, pangunahing balita.
Kaugnay niyan, Senator Jinggoy Estrada at Senator Joel Villanueva pinabulaanan ang akusasyong kumita sila ng thirty percent sa flood control projects. Narito ang report ni Babylin Cacho Resulta.
Mahigpit na pinabulaanan nina Senador Jose Jinggoy Estrada at Senador Joel Villanueva ang akusasyong tumatanggap sila ng tatlumpung porsyento sa halaga ng mga flood control projects. Sa isang press conference at sa isang privilege speech, sinabi ni Estradang handa siyang sumailalim sa isang lie detector test upang patunayang hindi siya nagsisinungaling. Sinabi naman ni Villanuevang hindi niya magagawa ang paratang sa kanya dahil pinalaki siya ng kanyang mga magulang ng may takot sa Diyos. Nauna rito idinawit ni dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez sina Estrada at Villanueva sa umano'y katiwalian sa flood control projects sa isang investigasyon sa mababang kapulungan. Sa isa namang interpellation sa sesyon ng Senado, sinabi ni umano'y incoming Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano mukhang mayroong malaking planong sirain ang mga pangalan ng iba't ibang mambabatas sa mababang kapulungan at Senado. Babylin Cacho Resulta, F E B C Network News, Senado.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Samantala, inilipat ng kustodiya sa Philippine National Police Custodial Center at Camp Crame sa Quezon City si dating Bulacan First District Assistant Engineer Bryce Hernandez. Ito ay makaraang aprubahan ni Senate President Vicente Sotto the third ang apila ni Hernandez dahil umano sa pangamba para sa kanyang kaligtasan. Makaraang idawit ang dalawang senador sa katiwalian sa flood control projects. Ngunit nilinaw ni Sotto na mananatiling in contempt si Hernandez, ibig sabihin nakasailalim pa rin siya sa pagbabantay ng Senate Office of the Sergeant at Arms. Samantala, isinailalim naman sa protective custody ng House of Representatives si D P W H Engineer J P Mendoza sa isinagawang hearing ng Kamara kahapon.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
PhilHealth iginiit na hindi nalulugi ngunit umaasa ng dagdag na suporta para sa mas malawak na benepisyo. Ito at iba pang business news sa report ni Shaira Gabornes.
Iginiit ng PhilHealth na hindi ito nalulugi kahit wala itong subsidiya mula sa gobyerno ngayon taon. Ayon kay PhilHealth President Edwin Mercado, matatag pa rin ang pondo ng ahensya dahil sa naipong kita at mas pinaigting na koleksyon mula sa mga miyembro. Dagdag pa niya, lumaki ang gastusin dahil sakop na ng pinala- pinalawak na benepisyo ang gamutan sa puso, dialysis, dengue at nutrisyon ng mga bata. Dahilan upang humingi pa rin ng ang ahensya ng dagdag na suporta mula sa gobyerno. Sa kabila nito, nananatiling matatag ang pondo ng PhilHealth na umabot sa halos four hundred sixty-five billion pesos ngayong Hunyo twenty twenty-five.
At inaasahang tataas pa ang koleksyon para masuportahan ang mas maraming miyembro nito. Sa iba pang balita, inutusan ng Bureau of Customs o B O C ang lahat ng opisyal at empleyado nito na ideklara kung may kamag-anak o negosyo silang konektado sa customs brokerage. Nakasaad ito sa Memorandum thirty-nine dash twenty twenty-five na nagbabawal sa mga taga-B O C na makipag-ugnayan o magkaroon ng interes sa mga kumpanyang sangkot sa brokerage. Lahat ng tauhan ay kinakailangang magsumite ng affidavit sa loob ng sampung araw kung sakaling may kaugnayan sila sa brokerage gaya ng pag-aasawa o paglipat ng pagmamay-ari. Nakabatay ito sa Republic Act six seven one three na nagbabawal sa mga opisyal ng gobyerno na magkaroon ng pribadong negosyo na maaaring makaapekto sa kanilang tungkulin. Para sa Balitang Kalakalan, ako po si Shaira Gabornes.
Bagong Araw, Ulat, Panahon.
Easterlies ang nakakaapekto sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Ang Bicol Region, Isabela, Aurora, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon, gayon din ang Marinduque ay maulap ang kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at pagbuhos ng ulan dulot ng easterlies. Ang Metro Manila, Visayas, Mindanao, natitirang bahagi ng Mimaropa at ang Cavite ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may isolated rain showers o thunderstorms dulot pa rin ng easterlies. Habang ang nalalabing bahagi ng Luzon ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may isolated rain showers o thunderstorms dulot ng localized thunderstorm. Ang agwat ng temperatura ay mula twenty-three point five hanggang thirty-one point two degrees Celsius. Sumikat ang araw kaninang five forty-five at lulubog dakong six oh one ng gabi. Abangan sa pagbabalik ng bagong araw, dating D P W H Secretary Manuel Bonoan idinawit ni Senator Panfilo Lacson sa sindikato ng flood control projects. Dating Senator Grace Poe at Representative Zaldy Co ipatatawag naman ng House TRICOM hearing sa flood control. At sa palakasan, Alas Pilipinas Middle Blockers handa na sa World Championship.
Kayo'y nakikinig sa mga balitang hatid ng F E B C Network News mula sa Far East Broadcasting Company sa Pilipinas. Sumasa inyo sa mga himpilan ng radyo sa Luzon, Visayas at Mindanao. Umaabot sa inyo saan mang panig ng mundo sa pamamagitan ng mobile app na F E B C P H Stream.
Bagong araw, bagong balita. Bagong araw, pangunahing balita.
Padadaluhin ng House Infrastructure Committee sina dating Senate Finance Committee Chairperson Grace Poe, Ako Bicol Party List Representative at dating House Appropriations Panel Chairperson Zaldy Co para humarap sa nagpapatuloy na flood control projects hearing. Kabilang din sa inimbitahan ng TRICOM sa susunod na pagdinig si dating D P W H official Roberto Bernardo. Ito ay makaraang aprubahan ng House panel ang mosyon ni Caloocan Representative Edgar Erice na dapat makuha ang paliwanag ng nasabing mga personalidad kung bakit nagkaroon ng insertions o congressional initiatives sa budget items sa national budget noong twenty twenty-three, twenty twenty-four at twenty twenty-five. Binigyang diin ni Erice na kung susumahin nasa isang trilyong piso ang halaga ng insertion sa mga nasabing taon. Una nang kinumpirma ng Kamara na umalis ng bansa si Co noong September four para magpagamot sa Estados Unidos.
Bagong araw, pangunahing balita.
Dating liderato ng D P W H idinawit din sa sinasabing malaking sindikato sa ahensya. Para sa detalye, nagbabalik si Babylin Cacho Resulta.
Idinawit ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson si dating Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan sa isa umanong malaking sindikato sa Department of Public Works and Highways. Kasama umano ng dating opisyal ang alkalde ng Candaba, Pampanga na si Rene Maglanque at dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo na magkakasama umano sa isang construction firm at may-ari ng iisang kilalang kondominyo. Ipinaliwanag ni Lacson ito marahil ang dahilan bakit sinabi ni Bonoang isolated case o pambihirang kaso lamang ang mga nakitang ghost flood projects ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Bulacan. Samantala'y tinawag din ni Lacsong B G C Boys ang limang D P W H engineers na ilang taon nang nagnanakaw at nagdidispalko ng pera ng bayan upang mamili ng mamahaling mga gamit at magkasino. Ang mga ito ay sina D P W H Bulacan District Engineer Henry Alcantara, Assistant District Engineers Bryce Erickson Hernandez at J P Mendoza, R G Dumasig at Edric San Diego. Ilang matitibay na ebidensya ang inihain ni Lacsong ginamit ng mga ito upang makakubra ng bayad sa ilang multi-million pesos na mga flood control projects. Babylin Cacho Resulta, F E B C Network News, Senado.
Bagong araw, pangunahing balita.
Samantala, Black Friday protests kaugnay ng maanomalyang flood control projects mahigpit na babantayan ng pambansang pulisya. Ang report mula kay Lynn Garcia de la Cruz.
Tiniyak ng National Capital Region Police Office o N C R P O na mahigpit nilang babantayan ang seguridad sa pinaplanong Black Friday protest kaugnay ng mga maanomalyang flood control projects. Layo ng protesta na kondenahin ang umano'y mga tiwaling government officials at mga contractor na sangkot sa pagkamkam ng pondo mula sa mga proyekto sa flood control. Kabuang two thousand five hundred fifteen pulis ang itatalaga ng N C R P O sa iba't ibang lugar na inaasahang pagdarausan ng kilos protesta, kabilang ang Don Chino Roces Bridge sa Mendiola sa Maynila, tanggapan ng Department of Public Works and Highways Central Office sa Port Area, Manila, gayon din sa Senado at House of Representatives. Ayon kay Metro Manila spokesperson Major Hazel Asilo, magpapakalat ng one thousand two hundred fifty personnel mula sa limang police districts para iposisyon sa ilang pangunahing lugar, habang ang one thousand three hundred police ay magsisilbing reactionary standby support. Sinabi ni Asilo na bagamat walang anumang bantang natatanggap ang otoridad, ay patuloy nilang ipapatupad ang peace and order. Bumuo na rin ng security plan ang otoridad sa paligid ng Batasan Pambansa Complex. Lynn Garcia de la Cruz, F E B C Network News, City of Manila.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sa ibang dako naman, Danao City nagtayo ng pinakamodernong palengke sa Central Visayas. Ito at iba pang balita sa mga probinsya sa ulat ni Shekinah Abalon.
Kasalukuyang tinatayo sa Danao City, Cebu ang Smart Public Market na inaasahang magiging pinakamoderno sa Central Visayas. Nasa apatnapung porsyento na ang konstruksyon at nakatakdang matapos sa huling bahagi ng twenty twenty-six. Idinisenyo ang pamilihan bilang smart, green at disaster resilient, tampok ang renewable energy system, wastewater treatment facility at eco-friendly design. Ang istrukturang ito ay typhoon, fire at earthquake-proof upang masiguro ang kaligtasan ng mga nagtitinda at mamimili. Ayon sa lokal na pamahalaan, layo ng proyekto na magbigay ng makabago at ligtas na pamilihan, palakasin ang kabuhayan ng mga maliliit na negosyo at magsilbing simbolo ng katatagan at pag-unlad ng komunidad. Sa iba pang balita, umapela ang Provincial Health Office ng Ilocos Norte sa publiko na mahigpit na sumunod sa minimum health standards matapos umabot sa six hundred twenty-two ang kaso ng hand, foot and mouth disease o H F M D sa probinsya hanggang September five mula sa apatnapu't lima kaso lamang noong nakaraang taon. Ayon sa mga P H O, mabilis ang hawaan dahil may mga batang may sintomas na patuloy pa rin pumapasok sa paaralan. Kaugnay nito, suspendido na ang in-person classes sa Solsona mula September nine hanggang twelve para sa disinfection. Inirekomenda rin ng Local Health Board ang preventive quarantine para sa lahat ng guro, mag-aaral at kawani hanggang September fourteen. Pinakamaraming naitalang kaso sa Solsona na may one hundred fifty-five, sinundan ng Laoag na may eighty-six, Dingras na may fifty-three at Batac na may forty-eight. Ipinapaalala ng mga eksperto na naipapasa ang H F M D sa pamamagitan ng laway mula sa pag-ubo, pagbahing o pakikipag-usap, gayon din sa paghawak sa mata, ilong o bibig. Karaniwang sintomas nito ang lagnat, singaw, pananakit ng lalamunan at paltos sa kamay at paa. Samantala, nagtipon ang lokal na pamahalaan, pulisya at militar sa Freedom Fighters Memorial kahapon upang gunitain ang ikalabing dalawang anibersaryo ng Zamboanga Siege. Sa wreath-laying ceremony, binigyang pugay ang mga bayani at sibilyang nasawi sa halos isang buwang bakbakan noong twenty thirteen, kung saan two hundred sa kanila ang nasawi at one hundred twenty thousand ang nawalan ng tirahan. Kabilang sa aktibidad ang pag-aalay ng sining na pinamagatang Kasunduan na siyang sumisimbolo sa pagkakaisa at pagtutulungan ng Zamboanga City at Western Mindanao Command. Ayon sa mga opisyal, layon ng paggunita na pagtibayin ang pagkakaisa at alalahanin ang sakripisyong nagpatibay sa komunidad. Shekinah Abalon, F E B C Network News.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Handa nang sumabak ang middle blockers ng Alas Pilipinas sa F I V B Volleyball Men's World Championship na gaganapin sa September twelve to twenty-eight sa M O A Arena at uh, sa Araneta Coliseum. Pinangunahan nina Kim Malabunga, Peng Taguibolos at Lloyd Josafat ang depensa ng koponan at itinuturing nilang susi ang matinding preparasyon, teamwork at pusong palaban. Bagamat mas matatangkad ang kalaban, naniniwala sina Taguibolos at Josafat na kaya nilang makaambag sa pamamagitan ng adjustment at smart plays. Bubuksan ng Pilipinas ang kampanya kontra number forty-three Tunisia sa September twelve bago harapin ang number twenty-three Egypt sa September sixteen at number thirteen Iran sa September eighteen.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Sasabak naman sa unang pagkakataon sa international stage ang batang M M A fighter na si Ian Paul Choco Lora sa Daraga Albay sa Brave Combat Federation ninety-eight sa September nineteen sa Shengzhou, China. Dala ang malinis na kartadang three zero, haharapin ng twenty anyos na si Lora si Owais Yakub ng India Sa three-round lightweight bout. Umangat ang pangalan ni Lora sa lokal na M M A matapos ang mabilis na nine-second knockout laban kay Lolo Cruz noong Mayo. Debut rin sa Brave C F para kay Yakub na may dalang tatlong sunod na panalo, kabilang ang isang second-round stoppage noong Abril. Si Lora ang pangalawang Pinoy na isinabak sa Brave C F ngayong taon matapos ang paglagda kay Jex T-Rex Zamboanga. Abangan sa pagbabalik ng bagong araw, panibagong mga buto na recover sa Taal Lake. Pangulong Marcos balik Pilipinas na mula sa state visit sa Cambodia. At sa ibang bansa, finance at security ministers tinanggal sa tungkulin sa gitna ng krisis sa Indonesia.
Ito ang Bagong Araw, balitang hatid ng F E B C Network News. Naririnig sa mga himpilan ng F E B C Philippines, D X K I Koronadal, D X A S Zamboanga, D Y V S Bacolod, D Y F E Tacloban, D W R K Quezon Palawan, D W A Y Legazpi, D Z M R Santiago at seven oh two D Z A S sa Mega Manila. Bagong araw, bagong balita. Bagong araw, pangunahing balita.
Balik-balitaan tayo dito sa Bagong Araw at pasintabi po sa mga nag-aagahan. Nakarecover pa ang mga otoridad ng mga buto sa Taal Lake kaugnay ng patuloy na paghahanap ng mga nawawalang sabungero. Inihayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na ang mga buto ay narecover noong Huwebes ng nakalipas na linggo. Sinabi ni Remulla na nakikipagtulungan ang gobyerno sa University of the Philippines at experts mula Japan para ma-examine ang mga buto. Dagdag ng kalihim, dahil ang mga ito ay nasa ilalim ng lawa at hindi naaarawan, naging mabagal ang pag-deteriorate ng mga buto. Matatandaang nagsimula ang search operation sa Taal Lake makaraang isiniwalat ni whistleblower Judy or Julie Dondon Patidongan na mahigit isang daang sabungero ang dinukot, pinatay at inilibing sa Taal Lake. Kabilang sa mga na-recover sa mga nagdaang operasyon ang bungo ng tao at ang pinaniniwalaang human hip bone at human ribs. Ayon sa Department of Justice, mula Hulyo hanggang Agosto, aabot na sa apat na raan at isang piraso ng skeletal remains ang na-recover mula sa Taal Lake.
Bagong araw, pangunahing balita.
Nagpahayag naman ng pagkadismaya ang mga biktima ng madugong war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte makaraang ipag-utos ng International Criminal Court Pre-Trial Chamber na ipagpaliban ang confirmation of charges hearing laban sa dating chief executive na unang itinakda sa September twenty-three hanggang twenty-six. Sa isang statement ng Rise Up for Life and for Rights and National Union of People's Lawyers or N U P L, sinabing isusulong nila sa lalong madaling panahon na maitakda muli ang petsa ng pagdinig at uh, maghanap ng iba pang posibleng remedyo. Katwiran ng grupo, pwede namang i-waive ng dating Pangulo ang kanyang karapatan na dumalo sa pagdinig. Una nang sinabi ng defense team ni Duterte na hindi ito fit for trial kaya naghain sila ng adjournment request. Ngunit giit ng N U P L, pwede namang hindi magpakita ang dating Pangulo sa pagdinig sang-ayon sa Rule one two four ng I C C Rules of Procedures and Evidence at pwede itong mag-assign ng abogado na kakatawan sa kanya.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa ibang balita, balik bansa na si Pangulong Ferdinand Marcos Junior mula sa tatlong araw na state visit sa Cambodia. Lumapag ang eroplano ng Pangulo mag-aalas tres ng hapon kahapon sa Villamor Air Base. Kabilang sa mga ibinunga ng pagbisita ng Pangulo sa Phnom Penh ay ang tatlong kasunduang napagtibay ng magkabilang panig sa larangan ng police cooperation, higher education at air connectivity. Sinaksihan ni Pangulong Marcos at Cambodian Prime Minister Hun Manet ang lagdaan ng mga nasabing kasunduan. Sa kanyang arrival speech, sinabi ng Pangulo na naitampok sa kanyang state visit ang kolektibong interes ng Pilipinas at Cambodia para palakasin ang intra-ASEAN trade sa pamamagitan ng market access. Kinuha rin ng Pangulo ang pagkakataon para pasalamatan ang suporta ng Cambodia sa bid ng Pilipinas para sa isang non-permanent seat sa United Nations Security Council at ASEAN chairmanship ng Pilipinas sa susunod na taon.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Nagpatupad naman ng malawakang pagbabago sa gabinete si Indonesian President Prabowo Subianto kasunod ng marahas na protesta laban sa mataas na presyo ng bilihin at dagdag na benepisyo ng mga mambabatas. Limang opisyal ang natanggal, kabilang sina Finance Minister Sri Mulyani Indrawati na isang kilalang technocrat at dating opisyal ng I M F at World Bank. Pinalitan siya ng ekonomistang si Purya Bayudi Sadewa, ang chairman ng Deposit Insurance Corporation. Ayon sa National Commission on Human Rights, sampu ang naitalang nasawi sa limang araw na kilos protesta. Bumagsak naman ang merkado matapos ang anunsyo at humina ang halaga ng rupiya. Tiniyak naman ng bagong pinuno ng pananalapi na mananatiling matatag ang ekonomiya at paiigtingin ang kahusayan sa paggastos ng pamahalaan.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Sa ibang dako, nanawagan ng militar ng Israel ng ganap na paglikas sa Gaza City bilang paghahanda sa pinalawak na opensiba laban sa Hamas sa Northern Gaza. Ayon kay Defense Minister Israel Katz, giniba ng Israel ang tatlumpung matataas na gusali na umano'y ginagamit ng Hamas bilang bahagi ng kanilang infrastrukturang pangmilitar. Dinagdag naman ni Prime Minister Benjamin Netanyahu na target ng Israel ang hindi bababa sa limampung gusali na tinukoy niyang Towers of Terror at iniuugnay sa operasyon ng Hamas.
Bagong Araw, Bagong Diwa.
Mula po sa mga awit, Kabanatang twenty-four, mga talatang four hanggang singko. Ang taong malinis ang buhay, pati ang isipan, hindi sumasamba sa mga Diyos-Diyosan at hindi sumusumpa ng kasinungalingan. Bibigyan siya ni Yahweh ng pagpapala at kaligtasan, ipahahayag siya ng Diyos na walang kasalanan.
Bagong Araw, Bagong Balita.
At yan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong adjust ng Setyembre taong twenty twenty-five, hatid ng F E B C Network News sa Pilipinas. Ako po ang inyong naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang. Nagpapaalalang, ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos. Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng F E B C Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang tamang oras, alas sais singkwenta y sais.
Panatang Makabayan. Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan.
Tahanan ng aking lahi.